Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Okay, so ngayong umaga, eh, sasagutin natin yung tanong sa ating channel. Doc, okay lang ba every month mag-inject ng ADE 5 ml sa baka? Okay? So walang problema dun sa ADE, vitamins lang naman yun. Kahit nga weekly eh, alam problema. Pero kahit 4 ml okay na. Okay? Yung weekly, sabi ko nga, pwede kung may budget ka. Yung iba kasi, syempre, additional cost din yan. Every 2 weeks or monthly, ginagawa din nila yan. Kasi vitamins lang naman yan para lalong bumulas, ganahan yung ating alagang baka. So, huwag kang mag-alala, kahit monthly ka magsaksak ng baka, pero 4 ml intramuscular injection sa baka, walang problema. Okay? Ito po si Doc Bernie. Sana nasagot ko ang iyong tanong. Gandang hayop sa umaga sa inyo lahat.